Ilang mga lugar tutulong din sa pagkontrol sa oil spill sa Bataan. Ito ay sa pamamagitan ng donasyon na ginupit na mga buhok na napatunayan ng epekto sa pagsipsip ng langis. Silipin yan sa centro ng palita ni Benji Dorango. Hindi lang pagugupit ng buhok ang gagawin ng barberong si Michael. May misyon siya ngayon para sa mga kababayan niya sa Bulacan. Trending ngayon ang Facebook post na ito Nananawagan sa lahat ng barberya, salon at parlor na mag-donate ng ginupit na buhok para gawing hair boom o hair mat na gagamitin naman sa oil spill mula sa lumubog na barge sa Bataan. Ang grupong Greenpeace Philippines nagbabala na posibleng umabot sa agonoy bulakan ng langis na makakaapekto ng malaki sa kanilang kabuhayan base na rin sa kanilang sariling aerial shot. Nakita ang makapal at malawak na oil sheen sa bahagi ng Manila Bay malapit sa agonoy Bulacan. Kaya mga tulad ni Kuya Michael, double time ngayon. Sa para sa sa ano, sa lagis para mara sa dagat, di ba? Dahil nagano nga yung ano. lags, nakakapanood ako lagi. Sinamantala ko na rin yung na ito na makapagpagupit kay Kuya Michael. Hindi dahil sa mahaba na yung aking buhok, kundi uh, gusto ko maging bahagi ng kanilang donation drive na makapag-donate ng uh, buhok para mapanatili ang uh, at uh, kalinisan ng kanilang dagat dito sa may uh, bulakan. So ito na yun. Malaki ang ambag ng pangingisda sa ekonomiya ng Bulacan na kailangan talagang proteksyonan. Noong isang araw, nagpaalala na ang provincial government ng Bulacan sa mga nagmamayari ng fish pen. Samsamin na ng maaga ang mga isdang pwede ng mapakinabangan. Anihin na yung mga isda nila na sa na pwedeng pwede nang anihin para mapakinabangan at huwag na nakikintay pa na dumating sa atin itong Hoy na ito. Ngayon pa lang bumabango ng bulakan matapos humupa ang lampas taong baha. Dito sa maykawayan nakapila pa rin ang mga tao sa relief goods. Kailangan po natin ng preventive measures, kailangan natin ng anticipation, and kailangan natin ng abrupt action. Eh, mahirap naman yung nandyan na, sa katayagalaw. Pero sa report ng isang independent monitoring agency, lumihis pa kavita ang oil sheen. Maganda para sa bulakan? pero sakit ang ulo sa kalapit na probinsya. Nagpapasalamat siya sa mga tulad ni Michael na handang tumayo sa kapakanan ng probinsya. Pero nabiglaman daw sila sa epekto ni Karina at ang habagat nung nakaraang linggo. Hindi naman sila papadaig ngayon. Sabi ni Michael, hindi ito kwentong barbero. At ang mga buhok na ito ang magiging ambag nila para labanan ang nakaambang panibagong peligro. Mula dito sa Bulacan, Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.